Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, pambato natin sa Miss Universe. Kaya ba umabot ng top 5? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat! Maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe tayo ngayon. So ilang tulog na nga lang ay magsisimula na ang bakbakan ng Miss Universe. At this week, mag-expect tayo na talagang totodo ang ingay ng mga kandidata na lalahok ngayon dito sa Miss Universe. At isa na nga dyan sa mga inaabangan natin, syempre, ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo. Talaga namang panalo dahil ito na nga, todo-todo na ang paghahanda, todo-todo na ang pagpiprepare, at higit sa lahat, ito todo talaga ng ating pambato ang kanyang magiging laban dito sa Miss Universe. Kaya humanda na kayo. <laughs> So, yon. So, alam ko maraming hindi naniniwala sa nakikitang galawan ni Ahtisa Manalo. Kahapon sinabi ko nga, I think ang kulang lang sa kanya ay yung kanyang styling na talagang dapat talaga ay baguhin ng bonggang-bongga. Ibig ko sabihin, kumbaga, i-level up doon sa mga nakikita natin kasi syempre, Miss Universe to. Pero walang mali kay Ahtisa Manalo. Ultimo yung galawan, yung ganda, yung height ay talagang swak na swak. Kaya nga siya pinili ang maging isang pambato ng Miss Universe sa ating bansa, di ba? So yon. Ako, to be honest, ang kailangan natin gawin ngayon, hindi pagdudahan, hindi, kumbaga parang wala nang time para sa mga ganyan, kundi dapat suporta ang ibigay natin sa ating pambato na 100%. Magtiwala, magtiwala sa ipapakita niyang galawan. For sure na pag-aralan naman to ng maigi nila Ahtisa kung ano ang dapat nilang gawin. Sabi nga niya doon sa interview niya, ultimo nga daw yung mga ilaw dito sa Thailand, <laughs> pinag-aralan nila eh, di ba? So, ibig sabihin, matinding pag-aaral at paghahanda ang ginawa nila. Kasi syempre gusto niya maging perfect yung makeup, maging perfect yung lighting na makikita nila dito na kumbaga magma-match doon sa gagawin nilang make-upan or gagawin, ipapakita niyang styling.
Medyo ito na ang gagalaw, mag-isa na lang si Ahtisa. I hope na sana nag-aral siya kung paano mag-ayos ng buhok para iba-iba yung nakikita natin sa kanya. And then of course, sana marunong talaga siya sa mga styling na gagawin niya. So, ako, tiwala talaga <laughs> kailangan natin ibigay. And then, eto na. So, kaya ba talaga ni Ahtisa Manalo maka top 5? Yung nakita ko si Ahtisa Manalo dito sa Bangkok, talagang sabi ko, ay, kayang maka top 5 ni Ahtisa. Iba kasi sa presensya talaga ni Ahtisa na ibinibigay kapag kaharap mo na siya, iba. Saka yung ganda niya talaga. So, alam ko marami nagdududa, pero guys, doon sa sinasabi niyo malamya kasi si Ahtisa, it's a character of Ahtisa. Hindi malamya si Ahtisa. Si Ahtisa nga ay, ano eh, bubbly yung personality. Saka, ano siya, yung maliksi, hindi, ewan ko saan nanggagaling yung malamya. Baka kasi gusto ninyo soldier <laughs> ang ipadala natin. Yung kailangan matigas, hindi ganon. Kasi kahit naman si Catriona, ay hindi naman siya yung ano, kumbaga parang perfect yung ganda ni Ahtisa Manalo for the Miss Universe. Ayun talaga yung totoo doon. And then, kung tinatanong naman ninyo ako, Mama Sam, nakita mo na si Ahtisa, nakita mo na si Veena. Maraming beses ko na rin sinabi sa inyo na mas maganda si Ahtisa kaysa kay Veena. Ayun yung totoo. And then, mas matalino ang Ahtisa Manalo. At higit sa lahat, yung tindig ni Ahtisa Manalo ay kayang sumabay sa tindig ni Veena. Matangkad si Veena, sexy, and then magaling yung styling. Ayun talaga, magaling yung styling ni Veena. Pero kung iisa-isahin natin yung aspeto na saan ba sila magkakatalo, I think styling lang talaga. Doon sila magkakatalo. Kasi si Veena kasi, medyo tahimik. Tapos si Veena ay, ayun, magaling yung styling niya. Pero kung ako, kung ganda, aba, kay Ahtisa ako. Kung styling, ayun lang talaga yung kailangan niyang tutukan ng todo-todo. Kasi maganda naman yung ipinapakita ni Ahtisa. Kaya lang kasi baka makabuglam ng iba pagdating sa styling. Ayun lang. Pero pagdating naman sa talino, com skills, I think I go for Ahtisa Manalo. Kasi, di ba, kaya nga natatalo si Veena sa Miss Universe Thailand dahil yung com skills niya, doon nga siya medyo mahina. Kaya siya hindi na nanalo Miss Universe Thailand. And then, I think Ahtisa Manalo, wala tayong dapat ipag-alala. Pagdating dyan, kaya niya sumabay. So for now, nakikita ko na possible talagang magpukpukan at malakas na kandidata dito sa Miss Universe. I think isa sa mga nakikita ko sa Ecuador. Kasi sa Ecuador kasi, syempre, more on experience na siya pagdating sa pageantry at hindi din talaga to basta-basta pagdating sa com skill. Maganda din yung nakikita natin sa kanyang galawan, pero hindi rin ako pabor sa styling niya. Pero isa siya sa mga tinitignan ko Na malakas na candidates dito sa Miss Universe na pwede talagang mag-penetrate ng todo-todo hanggang sa makarating na sa top 5 ng Miss Universe. And then, isa din sa mga tinitignan natin na talagang malakas, ito si Cote d'Ivoire. Kasi nga, ang kandidata nila ngayon ay galing sa Miss World na nag-runners up. So, alam naman natin kapag nag-runners up na sa Miss World, di ba? Medyo malayo talaga yung nararating sa Miss Universe. And then, ang tinitignan ko dito kung ready ba ang Miss Universe na magpanalo ngayon ng Black Beauty. Kung ready, I think si Cote d'Ivoire ang ipapanalo nila. Kasi nga, syempre, iba yung kanyang status pagdating sa pageantry at maganda ang profile. And then, nakikita ko din na talagang isa siya sa mga malakas na kandidata ngayon dito sa Miss Universe. But depende pa yan pag nagdatingan na yun lahat kasi pwede talagang matabunan din siya, di ba? So, yan. And then, isa din sa mga nakikita natin ay si Chile. Yes! Nako! Iba din ang pambato ng Chile ngayon taon na to. Medyo malakas at medyo iba yung datingan niya. So, isa siya sa mga inaabangan natin dito sa Miss Universe. At syempre, kapag dumating na siya, ayun. So, malalaman natin kung oobra nga ba talaga yung lakas niya. And then, nakikita ko din si Venezuela. Si Venezuela kasi more than a year yung pinrepare niya at talaga ang lolo mo, ganda-gandahan, parang si Ana Roces ang datingan. Alam mo yon? Depende kay Venezuela. Pero si Venezuela, kung ikukumpara ko yung Miss Venezuela nung nakaraan taon, I think I go doon sa nakaraan taon kesa yung ngayon. Kasi parang yung ngayon, parang nakukulangan lang ako sa kanya, yung parang masyado siyang maputi. Tapos parang iba yung angas, mas maangas yung Miss Venezuela nung nakaraan. I think sabi ko nga, pwede itong mag-Miss International, <laughs> di ba? So, yon. Tingnan natin. Pero isa yan sa mga dapat nating abangan. And then, of course, si Miss Thailand. Yes, lalo ngayon lumalakas ang laban ni Miss Thailand, lalo na may nangyari nga dito, di ba, sa Thailand, na pwede nilang gawin tribute to or dedication doon sa Queen. So, isa yan sa mga naiisip ng mga Pinoy. Naku, mukhang si Veena ang ipapanalo dito kasi nga, di ba, parang tribute para sa reyna nila. Isa din yun sa mga pwede. Pero, I think ang organization naman ay titignan pa rin talaga yung magiging galawan ni Veena. Pero mas malaki yung chance niya ngayon. Mas parang tumataas yung chance talaga ni Veena na makuha ang corona ng Miss Universe. Lalo na sa parang sumasan-ayon sa kanya yung mga panahon, di ba? At saka syempre ilalaban talaga nila yan kasi syempre gusto nila i-prove talaga sa dating organization na pinakawalan nyo si Veena ng todo-todo, hindi nyo ba alam na siya ang mag-uuwi ng corona, ganon. Pero sabi ko nga, may kahinaan din si Veena pagdating sa communication skills and then minsan parang mahina na rin yung palo ng laban niya.
But tignan natin, di ba? But umasa tayo na talagang lalaban at kakabog yan para sa Thailand. At isa siya sa mga ine-expect ko talaga na makikipaglaro ng todo-todo sa kompetisyon ng Miss Universe. So, umasa ka na isa yan sa mga malakas na kandidata talaga dito ngayon sa Miss Universe, ang pambato ng Thailand. Pero syempre, tulad nga ng sinasabi ko, hindi rin magpapahuli talaga ang pambato ng Pilipinas kasi alam naman natin na si Maria Ahtisa Manalo ay Ahtisa Manalo yan. Hindi yan magpapakabog ng ganun-ganun lang. Ako, naniniwala ako na isa sa mga inaabangan talaga ngayon dito sa Miss Universe ang laban ni Maria Ahtisa Manalo kahit nga yung mga basher niya, eh, di ba? Parang titignan kung kailan siya magkakamali, kailan siya madadapa. Pero guys, ako para sa akin ha, kasi she's Miss Philippines, better na suportahan natin siya more than sa abangan natin kung kailan magkakamali ang Ahtisa. Kasi parang feeling ko mali naman yung ginagawa natin na ibabash natin siya ng bonggang-bongga para lang ikatutuwa ng lahat, di ba? So dapat ang gawin natin ay suportahan ng todo-todo ang pambato natin at magtiwala sa ipapakita nila. Alam ko, yung iba ang daming iniisip, eh kasi kulang sa ganito, kulang sa ganyan. Guys, dapat wag tayo dyan mag-focus. Mag-focus tayo kung paano natin masusuportahan at matutulungan ang ating pambato. And then, of course, dapat nga tayo nga yung nag-cheer up sa kanya na laban lang Ahtisa, di ba? No matter what happened, nasa likod mo kami. Dapat ganun yung mindset natin lahat. Hindi yung parang, eh kasi maka-Liana Aduana ako, eh dapat si Liana Aduana ang inilaban. I think it's not good idea na parang ganyan yung maging mindset natin sa ating pambato. Kasi at the end of the story, she's Miss Philippines. And then kung darating yung panahon na ilalaban si Liana Aduana sa international pageant, she's Miss Philippines as well. And then hindi ako papayag na parang magiging against tayo sa pambato natin. Dapat maging proud tayo. So alam ko, meron akong nakikita din naman kay Ahtisa na parang, oh, dito medyo mahina si Ahtisa, o dito. Ako, to be honest, kung ganda, may ganda. Kung height ang pag-uusapan, may height. Kung kaseksihan, sexy naman kasi payat naman si Ahtisa. Ang kailangan lang talaga ni Ahtisa, yung kanyang styling. Pero sabi ko nga, siguro naman na-notice na rin ng team nila na ayun yung nagiging problema kay Ahtisa. And then for sure, ayun yung ilalaban ni Ahtisa. Maganda si Ahtisa, kaya may laban ang Pilipinas. Kung gandahan din naman ang pag-uusapan, may laban talaga ang Pilipinas. Eh saan nanggagaling yung pinagdududahan ninyo siya dahil hindi nyo siya nakikita ng katulad ng galawan ng ibang candidates? Si Emma, nung lumaban sa Miss Grand, hindi naman sa lahat ng oras she's on the top.
Sa totoo lang, sabi ko nga sa inyo, minsan nakikita ko parang pasok sa top 10, pero hindi siya yung nagna-number 1. And then, minsan naman, yung galawan niya ay, ayun din, hindi din pumapalo ng todo-todo, pero most of the time, inilalaban niya. So hanggang sa dumating na siya doon sa yung mga importanteng event katulad ng swimwear, katulad ng preliminary, eh talagang ibinigay na doon ni Emma Tiglao. Kaya yung sinasabi ninyong know when to pick, I think ginawa yun ni Emma na parang dito ako babanat. Kasi si Emma kasi natural sa kanya yung mga galawan na ganito na nakikita natin na ang tindig niya ay talagang palaban. Pero kung oobserbahan mo din, si Emma, hinihintay niya rin kung kailan niya dapat ilabas to at hindi. Kasi nga, yung katulad na lang ng welcome ceremony, hindi ko naman masasabi na ako si Emma ang nag-number 1 doon. Siya yung amazing na galawan doon. Maraming nagkandidata na talagang lumutang yung ganda. Pero nandoon din ako sa part na pagdating sa mga importanteng laban katulad ng swimwear competition nila na ginawa sa Hua Hin, ay doon nakita na natin na talagang itinodo ni Emma Tiglao yung galawan niya doon. Lalo na nung dumating na ang preliminary competition, talagang ay ibinigay niya na yung 100%. Kaya parang sabi ko din ay nag-know when to pick din talaga si Emma. Ang maganda lang kay Emma, malakas yung kanyang caliber from the beginning, and then kung kailan dapat niya itodo, may isasagad pa. So yon ang naging maganda kay Emma, na meron pa siya palang isasagad at itotodo. So yun din yung dapat lang gawin ni Ahtisa. Si Ahtisa kailangan niyang magpakatotoo. Hindi niya kailangan umimote ng bonggang-bongga na dapat yung galawan ko dito pang Miss Universe, yung ganon. Kasi hindi na authentic yun sa kanya. So dapat ipakita niya yung totoong siya, and then dapat pagdating sa mga matitinding laban, ilabas niya kung ano yung dapat ilabas. So, yon. Pero dapat sa simula pa lang, mapansin na talaga dapat ang isang Ahtisa Manalo. Pero feeling ko naman dahil Ahtisa Manalo siya, eh talaga naman mapapansin siya ng bonggang-bongga sa simula pa lang ng laban. Kaya sa ngayon, hindi pa man nagsisimula ang laban, nakikita ko na malaki ang chance ng Pilipinas na makarating ng top 5. Doon naman sa panalo, syempre hindi pa natin masasabi yun ngayon kasi hindi pa naman nagsisimula ang competition. But for now, masasabi ko sa inyo na pwedeng makarating si Ahtisa Manalo sa top 5 ng competition ng Miss Universe. At yan yung abangan natin. So ano ang kailangan natin gawin? Suportahan natin siya ng bonggang-bongga. So yon. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo Syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin syempre ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!